Shout out 101.
This is our last video in back of front of Taal. Kasi uwi na tayo. Ayun. Shoutout ulit sa lahat ng mga kasama ko sa work, sa FAST, sa Fallen 60. Ayun, nandito ako ngayon sa People's Park. Medyo mainit na. Pababa na rin naman ako. So, shoutout ko lang lahat ng storage, dispatch, cross-dock, admin, and especially sa inbound, checkers, encoders, validators, TL, supervisor, Sir Ronel, hi po. <laughs> And shoutout kay Sir Kevin. <laughs> Wala lang po, ano lang, ito yung monthly rides ko kasi for the month of February 2025. Dito ako sa People's Park. Medyo malapit lang siya. <sighs> So, ayan. Ayan yung mga nagsisipagdatingan pa. So, time check. It's 12:29. So, again, pauwi na tayo. Ang atupagin natin is yung bike shop kung saan magpapalagay ulit ako ng isang ano, rayos. Kasi mahirap lumusong ng sira ang isang rayos. So, sino pa ba na hindi ko na shoutout? Ah, okay. Habang nandito. Shoutout kay Kuya Jonard. Kuya Jonard, naputulan na naman ako kaso sa Snake Road na. Then, Ninong Christopher Villanueva. Ingat ka sa biyahe mo dyan sa kamag-anak nyo. Pauwi. Then, Teka Mots. Kim Harvey. Bien Jules Dec Rodolfo. Tapos, Sir ano, Leonard. Ayun, nandito ako sa People's Park. Doon ako dumaan sa Barangay Bungo. Doon ako sa may Calamba. Nilusutan ko yung ano, yung Maya pa. Tapos lumabas ako ng Canlubang. Tapos ayun na, kung saan saan na ako tinuro ng apps. Ayun. Eh, medyo pahinga na to mamaya pag uwi kasi puro lusong na. So, ayun na.
Meron pa ba akong nakalimutang i-shoutout? Ay, yung tropang dispatch. Nakalimutan ko kayong ano eh, isa-isahin eh. Gawa ng ano, hindi ko kabisado yung pangalan nyo. Pero, ayun, shoutout kayo lahat dito sa Tagaytay, sa People's Park in the Sky. So, ayan. So, si ano pala, The Box. Kailan ba kita makakasama sa bike? Sana sila ano din, Mekis, si ano din, Normel, si Rian, at saka kung sino pa yung mga may mga bike dyan na available, may Mrs. Permit yan. O, so paano? Mission accomplished. Unlock. Dalawa. Barangay Mabato at saka People's Park. So, bye-bye. Don't forget to like, share, and subscribe. Beysikleta Adventures.